6 sa 10 Pilipino, pabor na litisin si Duterte sa ICC. 6 sa bawat 10 Pilipino, o katumbas ng 62%, ang naniniwalang mahalagang litisin si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court kaugnay ng kasong Crimes Against Humanity dahil sa kanyang madugong kampanya kontra ilegal na droga. Batay sa WRNumero Research Poll, 20% ng mga lumahok sa survey ang tutol sa posibleng paglilitis kay Duterte, habang 19% naman ang nananatiling walang posisyon. Lumabas din sa datos na 61% ang nagsabing mahalaga ang investigasyon at paglilitis upang mabunyag ang buong katotohanan ukol sa mga kaso ng pamamaslang kaugnay ng war on drugs. Ipinahayag din ng kaparehong bilang ng respondents, 61%, na nais nilang mapanagot din sa ICC ang mga dating opisyal o kasabwat ni Duterte sa nasabing kampanya. Samantala, 66% ng mga Pilipinong tinanong ang nagsabing dapat ding bigyang prioridad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang investigasyon at pagsasampa ng kaso laban sa mga pulis na sangkot sa pang-aabuso ng kapangyarihan noong panunungkulan ni Duterte. 18% ang undecided, habang 16% ang tutol dito. Tinatayang kalahati ng respondents ang may tiwala sa ICC na magiging patas ang gagawing investigasyon at paglilitis laban kay Duterte. Ang naturang survey ay kinomisyon ni Dr. Gary Ador Dionisio at isinagawa mula ika-31 ng Marso hanggang ika-7 ng Abril, ngayong taon sa pamamagitan ng face-to-face interview sa 1,894 na rehistradong botante sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Manatiling nakatutok, nakalike at subscribe para sa iba pang mahahalagang balitang dapat ninyong malaman.